Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning, good morning. Nandito po tayo ngayon. Nandito po ako ulit sa inyong harapan. At siyempre, bibigyan po natin ng isang reaction yung mga ginagawang pagtulong ni Rampage Channel. Yan. Bago ang lahat, suportahan po natin si Rampage Channel P H. Subscribe po natin siya at tulungan po natin sapagkat napakaganda, napakaganda ng kanyang mga ginagawa na pagtulong. Talagang nung napanood ko tong kanyang bagong upload ay talagang napaluha o parang sumaya yung aking puso. Siyempre kasi nakita natin yung kanilang maging mga ginagawang pagtulong, lalong-lalo na sa batang taga Camarines Norte. Kaya panoorin po natin yung kanyang ano, bibigyan ko po ng konting reaction yung kanyang video na ten, thirteen hours ago. Ayan, panoorin po natin.
Ano?
Ito mga guys.
Hi.
Magandang hapon. Nadating pa lang kami. Nadating pa lang kami. Nangahoy kami mag-ina.
Ayun yung mga guys, nagpunta sila rito, nagpunta sila rito sa bahay nung pinakapayat na bata na taga Camarines Norte. Makikita nyo rito mga guys, yung kanilang bahay ay talagang ano, ah, parang dahon lang siya. Dahon lang ng yung ano, yung nakatanim na buko, yung dahon ng buko. Yun po yung ginagawa, ginagamit. Kaya panoorin pa natin ito mga guys.
Ko na yun. Kaya baka ay,
Ano yun? Ano ba yung
Mahaba ang pagkagupit sa'yo.
Okay lang.
Nadating pa lang kami yan. Oo, nangahoy
Hindi kayo nang ano, nang, ay, ito yung kinuha niyong kahoy.
Nga ng asawa ko.
Saan kayo nangahoy?
Ay!
Saan kayo nangahoy? Dito.
Bundok, walang gatong kasi. Kaya hirap ako. Kaya nangahoy muna ako.
Ngayon lang po ulit kami nakabalik.
Hmm, dito na kami natutulog.
Ah, dito.
Oo, kasi nakakamaibigay ko. Kahit ko kay Tuti, dito na muna kami tutulog. Wala pa naman sila nanay.
Ano, kumusta ikaw? Ha?
Na, puro lalo ko nagpayat.
Tutoy! Love, ka- kasama to? Dito? Taga rito to?
Sino ito? Kasama ito? Para kang taga rito ah.
Talagang ano, talagang talagang yung mga ganitong ano, yung mga ganitong pagtulong, mga kaibigan, yung mga ganitong pagtulong, lalo-lalo na kung ikaw ay isang vlogger o isa kang charity vlogger, di ba? Talagang dapat nasa puso mo yung pagtulong na kahit sino pa yan o kahit ano pa yung nakaraan niya, di ba? Kahit na maano pa yung kanilang buhay ay dapat mo talagang bigyan ng pansin yung mga katulad ng mga taong ganito na medyo walang-wala at mahirap sa buhay. Kaya napakaganda ng mga ginagawa ni Rampage Channel sapagkat nakikita natin dito yung tunay na pagtulong kung paano tumulong sa ating kapwa. Diba? Napaka-simple lang kanya ginagawa. Kahit na maliit na yung kanyang channel ay talagang na sinusubukan niyang makapagbigay ng tulong sa mga taga ron sa Camarines Norte. Kaya panoorin pa natin.
Iniyain na nagtago na.
Ito na.
Parang nagpayat, ano?
Pero lalo siya nagpayat.
Ano ko na? Hindi ko alam. Siguro kailangan ng tag-inom na ito. Wala kung bakit kaya hindi naman masasabi siya ano ano.
May ano naman siya, may vitamin.
Oo, oh, namalalay oh. Kasi ano nga yata yata sa buti. Uy, hindi tayo kami Ken, Ken, Ken.
Ano ang pangalan niya? Ken King.
Patingin pa ako.
Eh? Pasalubong ako sa'yo.
Pati ako, may pasalubong sa'yo si Kuya Mar. Oh.
Nandito uli kami ngayon kay King James. Kung natatandaan niyo po si King James, ah, yung batang butot balat na uh, na-vlog natin nung nakaraan. Binalikan namin siya kasi merong pinadala si Ate Shirley Jacqueline na halagang five thousand pesos para sa kanya. At ang bili niya, ibili natin siya ng gatas. Kaya ibinili natin siya. At uh, maraming maraming salamat po kay Ate Shirley at siyempre sa The Golden Heart Group at sa lahat ng ating manonood. Pero bago tayo magsimula ay
Ngayon nga, kaya pala daw siya nag, kaya daw nagpunta siya no, si Rampage Channel diyan sa yung batang payat payat na payat na ay talaga, kasi meron po kasi nagbigay sa kanya. May nagbigay ng sponsor ng halagang five K. Talagang nagpapasalamat tayo sa mga ano, nagpapasalamat tayo sa mga sponsor ng bawat vlogger. Kasi kung wala po yung mga sponsor ay ay hindi po natin mabibigyan ng tulong yung mga dapat natin tulungan. Kaya maraming maraming salamat po sa sponsor ni Rampage Channel P H kasi uh, tumutulong po kayo sa mga nangangailangan, lalong-lalo na po sa batang ito na napakapayat na. Kasi kailangan na kailangan niya talaga ng financial, pambiling gamot o pagkain na pwede para bumalik yung katawan ng batang ito. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay ng tulong kay Rampage Channel P H para ibigay sa mga nangangailangan.
Uh, gusto ko muna i-shout out yung isang kaibigan natin na nagngingit-ngit sa galit dahil sa nakaranas siya ng diskriminasyon sa ibang lahi. Ano? Kasi nagbebenta siya ng, ng Pokemon cards na ang halaga ay sa, sa market parang ang halaga ay eleven thousand yen. Tapos ang yung cards niya binibili ng six thousand yen. Ngayon ang ginawa niya, naghanap siya ng, ng mas mataas pa kasi tinatawaran niya ng six thousand yen. Naghanap siya ng mas mataas pa. Kaya nga lang inapuntahan niya, two thousand yen lang yung offer sa kanya. Ngayon, nagbalik siya dun sa six thousand yen na nag-offer sa kanya. Pagbalik niya dun ay two thousand yen na lang yung price. Kaya ayan, nag-ingit siya sa galit. Shout out po sa'yo. Ano, ah, dahil nga daw sa iba yung kanyang lahi. Kaya ayun, parang nagkaroon ng discrimination sa kanya. Ano. Pero balik po tayo dito. Ano, binalikan natin si
Ngayon sana nga, sana nga yung sinasabi dito ni Rampage P H Channel, Rampage Channel P H, yung ano, yung yung nasa ibang bansa, di ba? Sana ay mas lakasan niya pa yung kanyang loob, di ba? At para mas marami pa siyang matulungan. Kaya maraming maraming salamat po talaga kay Rampage Channel P H sa kanyang mga pagtulong sa kanyang mga kapwa. Yan.
James at ayun na, may dala tayo. Ito yung dala natin.
Adjust na natin ito mga kaibigan.
At inabutan nga natin siya kanina na naglalaro.
Hanap tayo ng ano.
Mm-mm.
Ngayon dito nga mga kaibigan ay makikita nyo sa loob, ang dami-daming anak niya rito, no?
Bakit nahiya-hiya? Nung nakaraan naman hindi.
Ang daming bata.
Nahiya. Si Kuya Mar Bagaton, tanda ko pa ka?
Sa ulo mo? Ah, muning, tabi.
Payat na payat yung bata, di ba?
Okay lang po kung ano, meron silang ano, pilit. Ha? Nilalagnat po?
Kanina Sakit ang ulo mo, Totoy? Sakit ang ulo mo? Iba, iba ang ano niya? Ano?
Oo, mainit siya.
Hmm, kaya siguro.
Nilalagnat yung bata.
Kaya pala ayaw makipag-usap.
Ano?
Ano?
Saka na?
Mainit siya, kaya siguro ano ang kanya. Yan nga hindi ito.
Paano ikaw? Okay ka na?
Anak, anak ko.
Kaya na, gumaling na yung bata, no?
Parang ano, lalo siyang namaya. Lalo. Pasalubong ako sa'yo dito, oh, dali.
Dali na anak ko, tingnan mo yung pasalubong.
Bait-bait talaga ni Rampage Channel, di ba?
Sa'yo lahat daw to, ha?
Dali na anak ko.
Dami, oh.
Dali.
<laughs> Ang dami pa sa lubong, one isang box.
Okay.
Hindi po kayo nag-ano, hindi po kayo nagpagod.
Ay, sa kanina.
Nakita ka kanina. Ah.
Nagpakain ko.
Saludo talaga ako kay Rampage Channel.
Hindi ako
Gusto ko tong ginagawa niya.
Kaya lang ganito natin kayo kasi paborito mo ito.
Ang dami naman. Ang gatas pa niya, Pediasure. Ano yan? Gatas nga.
Opo, gatas yan.
Pediasure. Ang ganda anak ko.
Oh.
Tingnan mo. Tingnan mo tutoy.
Ang pinabibili po sa atin natin Shirley ay Ensure. Kaya nga lang wala tayong makuha ang Ensure. Pediasure talaga yung nakuha natin.
Wow! Ang ganda. Kasi anak ko, tingnan mo. Tingnan mo anak ko.
Di ba?
Ang dami mo.
Oh, sa'yo ito dali.
Wow, tutoy. Ang dami mo anak ko.
Kaya supportahan po natin to si Rampage Channel P H.
Wala siya sa mood mag-ano.
Okay lang po, huwag mo na pilitin.
Sige na.
Ito na lang po yung ano, pinadala ni Ate Shirley.
Daming gatas, oh. Daming gatas, mga kaibigan.
Ah, para daw siya ay ano, yung sabi kasi natin Shirley, high calorie. Tama ba? Kaya ayun, pinili natin yung high calorie.
No, tama yan, calorie.
Ah,
High calorie pangpa, pampataba.
uh, vanilla flavor. Vanilla flavor pala ito.
Ano? Ano?
Ayaw nga pala, oh, may
Salamat po sa nag-sponsor kay Rampage Channel.
vanilla flavor. Tsaka nagbibilang ka natin nito, oh. Yung mga,
Wow, ang dami. Coco Crunch.
Kakatuwa.
Oo, ang dami naman.
<laughs> Nakakatuwa, no?
Oh, wow naman po. Ang dami naman ito, Toy. Oh, mapapanood ka na naman ni mama mo.
tsaka ito, binilang ka ni,
Laki ito.
oo, binilang ka ni Ate
Wow!
Ito anak ko, ang
Shirley ng
May lactum, ha?
dami. Ito anak ko, tinan mo anak ko, ang dami.
May lactum.
Oh, ay, ang dami naman. Ang ganda yan, anak ko.
Tsaka ito, Yakult.
May Yakult.
Wow, may Yakult.
Yakult. Tingnan mo, Totoy.
Oh.
Napakabait talaga ng sponsor niya, no? Rampage Channel P H.
Tsaka, ito pa, ano to, ah, high calories din to eh. Ayan, fiber.
Wow.
Bagay na bagay sa bata yung mga mapapayat.
Tsaka, itlog.
You like?
Ah, ano siya, ano, itlog.
Mga high calories.
Pakuha daw ate, ano, itlog.
Ay, sige na. Dati anak ko, ay ako, pagkain ito.
Sa'yo daw ito, ano,
Dami, di ba?
Hmm, dami mo.
P J.
Hmm.
Ayan ako. Ang dami anak ko.
Kahirap ng tubig po dito ay ano?
Sa nakita mo kasi.
Tubig yata sa kanila, nagpuposo pa.
Pagka nagkakaubusan, di utangan na lang ng tubig doon. So, saka ito itlog.
Yun.
Sabi ni Ate Shirley.
Yun ang pinakamaganda.
Ito ang ulam mga namin dito ngayong tanghali.
Itlog.
Para ano daw.
Oo, ang dami nito. Ito itlog ko.
Kaya nagpapasalamat ako sa sponsor ni Rampage Channel P H sa mga tumutulong, nagbibigay ng tulong.
Oh, ang dami anak kong itlog. Wow, ang dami. Anak mo, minsan gusto niya malasado.
Yan, kasi marami po kayong napapasaya ng mga katulad nitong pamilya na to.
Minsan gusto naman niya lasa. Eh, talagang kami din talaga.
Lalo-lalo na yung batang mapayat.
Talaga lang kami.
Oo po, ano, ang pagkain natin.
Lalo talaga. Kaya na naman, pag walang, walang talaga akong maibili, kung may gatas siya, gatas ko. Ang sabi Lola, gatas na. Marami man pong salamat sa, ay saan ako, sa, kanino nga?
Galing po yan kay Ate Shirley.
Kay, kay Ate Shirley, marami pong salamat sa inyo, sa ibinigay niyo sa aking apo. Maraming marami po talaga salamat.
Ayan, nagpapasalamat nga rito si Ate, si Nanay kay Ate Shirley kasi yung nagbigay ng tulong, nagbigay ng sponsor.
Kay Ate Shirley.
Yan.
At uh, kailangan
Nagpapasalamat si Nanay kasi sobrang, sobrang napakabait ng sponsor ni Rampage Channel P H.
mapa-check up kailangan talaga siya ng kanyang kanyang vitamins tsaka gamot at nang malaman kung ano yung kanyang sakit. Ayan po, nag-iipon-ipon pa tayo ng ano ng pera para kay James. Yung pinadala po ni Ate Shirley, bale five thousand yan. Ito, nasa two thousand eight hundred eighty-nine ito. Ano? Nasaan yung ano, resibo? Oh, hindi mo nadala. Di bale, ilalagay na lang po natin dun sa video natin. Ito lang ito, saka mga Coco Crunch, apat, apat na Pediasure, tatlong itlog.
Ngayon, natural lang naman mga kaibigan na mag-video tayo, gumawa ng video para din makita ito ng sponsor.
Apat na uh, ito po yung ating
Yan, kasi kapag hindi natin pinapakita yung mga binibigay na tulong ng isang sponsor ay mawawalan sila, baka mawalan sila ng tiwala, di ba? Pero hindi naman lahat ng sponsor ay nagpapa-video. Meron din ano, meron din nagsasabi na kahit na, kahit na wag na, uh, ganun din. Kahit wag na, okay lang sa kanila. Pero mas mahalaga, nagbibideo pa rin tayo para patibay na yung mga binibigay nilang pera na pagtulong ay mapupunta sa isang pamilya na dapat na tulungan.
Pero yung ano yung wala ko nga maglalabas na bago ka na naman kami ng talong buti inabot mo.
uh, ah, oo.
Masasakit.
Ah, Ko na.
Hindi ba dito kami tumutulog? Sa tiya.
Ayan, James, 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 iwan na namin ito ha.
Kaya matapang.
Ay, binabigay ko yung sukli.
Oo. Salamat, anak ko. Pasalamat ka, anak ko. Ay, yan magagamit. Ay, ano kasi
Kailangan po ay maipa-check up na talaga natin. Ah, kulang pa lang kasi po yung ating ano, yung ating budget para ay.
Ayan, tama po yung sinasabi ni Rampage Channel dito. Kailangan talaga mapacheck up yung anak ni ate, yung mapayat na bata. Hmm.
Oh, sabi sa akin
Kasi mas kailangan na ipakita, mapacheck up to sa doktor para malaman kung ano nga talaga yung sakit ng bata.
para malaman kung anong sakit para bumalik ako sa kanya, maresetahan.
Hmm, para mabigyan ng gamot. Tama sinabi ni nanay. Kaya sa mga gustong tumulong, yan, uh, magbigay ng tulong kay Rampage Channel P H, yan, para sa para sa pamilya na to, ay
Ano daw, sabi ni doktor ay paabutin daw ng
mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Diyan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. At syempre, meron din po yan Facebook si Rampage Channel at sigurado nakalagay po dyan sa kanyang YouTube.
Araw,
mga pocket namin.
Yan, sa kanyang about. Yan, silipin nyo na lang po para pag nakita nyo po yung kanyang Facebook ay mapagbigay po kayo ng tulong sa kanya upang mapaabot sa mag-ina na to.
Araw-araw namin.
Yan, mag-ina. Lalo-lalo na dun sa batang mapayat.
nine. Kaya ko lang po para ito two thousand two hundred sakto.
Salamat po.
Ah, ibili man lang ulit ni James ng uh, prutas. Na ano po siya, nakain naman naman.
Ang gusto niyang prutas, pakwan.
Ah, pakwan.
Hmm, tama. Maganda yun sa katawan, prutas, tsaka pakwan.
Pati anak, hindi ko nakita.
Oo nga, di na lang sana katangay ng pakwan.
Minsan nga, wala dyan sa patbalani. Pag na pinabibili niya noon, wala naman kami nakita noon. Ayaw ng mangga, malalaki mangga, ayaw. Inaangat ko na nga yung rice, ayaw. Tapos yung ketchup na bili namin, tuyo pa.
Kaya yun, ano?
Hindi pa.
Maraming maraming salamat po ulit sa kay Ate Shirley, sa The Golden Heart Group, tsaka po sa ating mga viewers. Ano? Maraming maraming salamat. Uh, hanggang dito na lang po uli at uh, kita-kits na lang po ulit tayo sa ating mga susunod na video. And James, paalam na ha, alis na kami.
Ayan mga kaibigan, na napanood po natin si Rampage Channel P H. Yan, talagang ano, napakaganda ng kanyang mga hangarin. Uh, lalo-lalo na sa pagtulong sa mga nangangailangan na tao. Uh, tulad nga ng pamilya na to na ay yung anak ni nanay ay sobrang payat po na kailangan talagang tulungan, bigyan ng tulong pinansyal o pambili ng mga pagkain na para sa kanyang pagbabalik sa kanyang magandang katawan, di ba? Yung tumaba siya uli. At hiling nga rito ni Rampage Channel P H, ni Rampage Channel P H ay sana mapagamot na yung bata, mapacheck up para malaman kung ano nga ba yung sakit nito o malaman kung anong gamot na pwedeng bilihin. Kaya saludo po ako sa iyo, Rampage Channel P H, kasi napakabait mo at tumutulong ka sa ating mga mahihirap na katulad nito. At salamat din po sa sponsor ni Rampage Channel na si Ma'am Shirley. Talagang napakabait niya ng mga ano. Talagang napakabuti. Maraming mga O F W o mga sponsor na may, mabu-, may mabubuting puso. Kaya maraming maraming salamat po. Huwag po natin kalimutan suportahan Rampage Channel P H. Subscribe niyo po yung kanyang cha-, yung kanyang YouTube channel. Yan. Mag, mag-like po kayo sa kanyang YouTube, kanyang video na to, at mag-iwan po kayo ng komento. Yan, panoorin po natin, suportahan po natin ang ginagawang pagtulong ni Rampage Channel P H. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and abangan niyo po po yung ating mga gagawing pag, pagre-reaction sa kanyang ginagawang video, sa kanyang mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dyan sa mga kababayan ko dyan sa Camarines Norte o sa Bicol Region. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and thank you, thank you so much. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe po yung aking YouTube channel, Michael Haucian T V, at palimbang all niyo po para sa susunod na meron po tayong reaction tungkol kay Rampage Channel P H ay magno-notify po sa inyong mga notification. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, suportahan po natin Rampage Channel P H at siyempre yung aking YouTube channel, Michael Haucian T V. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat and thank you, thank you so much everyone. Bye-bye. See you.